Dakilang bayan, ang ama ng lalawigan ng Bulacan, ang mananatiling gobernador ng ating lalawigan, ating pong palakpakan ang magiging at mananatiling ama ng lalawigan, Governor Daniel R. Fernando. Opo, salamat po. I love you, Gob. Alam mo na yan. Yes. Oh.
Happy birthday, Don! Palakpakan po natin si Diwata. Birthday ngayon. Ilan taon ka na?
Bata pa po, Gob.
May boyfriend ka na?
Wala pa nga po, Gob, eh. Baka naman. <laughs>
Pag ako naging boyfriend mo, sasagana buhay mo.
Ay, Diyos ko. Salamat sa Diyos. Answered prayer. <laughs>
Kaya lang papadimusin ka ni Lolo. Ayan po yan. Speaking of utang, may utang pa kayo hanggang ngayon? Sa Kapitolyo nga, daming utang eh. <laughs> Eh, binabayaran ko pa hanggang ngayon. Kaya may sunog. Lunch break. Sandali lang. Patapusin natin yung lunch break. Ayun. So, bigyan po natin ng malakas na palakpak ang ating Panginoon Diyos sapagkat narito ang grasya dumating sa 4Ps. Ayan, taas lahat ng 4Ps, taas kamay. Yun. Lahat ng mga naka 2 piece, taas kamay. Wala. Ito yung card nyo, tinitingnan ko. Ayan o, nakalagay sa likod. Ito sa unahan. Ayan, ito yung damayan sa pamilya ng mga nagtapos sa 4Ps. Ayan. And then sa likod, listahan ng mga utang ng 4Ps. Ayan po. Lalaminate po ito. Ano po? Kaya ito na yung sample. Makukuha niyo po ito by February. Ayan ha. Para at least may katibayan po kayo. Ano po? Na kayo ay 4 piece. Hindi po 5 piece. O, kasi nilalagay ito sa Facebook eh, 5 piece daw, 5 piece. Maninira lang eh, mali-mali pa.
Ano po? So anyway, alam niyo po kasi tuloy-tuloy po tayo sa ating paglilingkod, Bayang Calumpit, at nakita naman natin nung nakaraang halalan, eto uso na naman ang halalan, siraan na naman, di po ba? Ang dami nang naninira, may gustong makabalik, walang mailatag na plataforma, kaya ang gagawin, maninira na lang. Eh, akala nila maganda yun. Hindi po maganda. Ang uso po ngayon ay pagmamahalan, pagbibigayan, pagkakaisa, unity. Kasi po nakita naman natin yung ginawa ng INC, di ba? Kaya sinusuportahan po natin yan. Sapagkat sa totoo lang, ang uso po ngayon ay yung pagbibigayan sa bawat isa. Kasi kinakailangan na maging maayos dahil napansin niyo, palala ng palala. Yung inflation, nandiyan na, di ba? Tumataas ang presyo, bumabagsak tayo lahat. Yan ang mga nangyayari. Kawawa po ang bansang Pilipinas pagka ganyan nangyari. Bangayan dito, bangayan doon, siraan dito, siraan doon. Ano po? Sa totoo lamang, nobody's perfect. Wala pong perfecto sa mundong ito, kundi ang Diyos lamang. Ayan. Kayo po ba, inaamin yung makasalanan kayo? Lahat po tayo may mga kasalanan. Walang perfecto rito, sa totoo lamang. At lahat naman kami naglilingkod dito ng maayos. Kaya salamat po, Bayang Calumpit, sapagkat ginawa nyo kami dalawa ni Alex, ako ginawa nyo Vice Gov, ginawa nyo akong governor, 3 taon ako naging Vice Governor, at ngayon nakakadalawang termino na po tayo. 9 na taon pala, ginawa nyo akong Vice Gov, tapos ngayon, isang termino na lang. Ano po, isa na lang po ako. Isa na lang. Baka naman, mabudol po kayo sa mga paninira. Kaya yun po, maganda po yung ginawa ng INC sapagkat sinuportahan yung sinabi ng ating Pangulo na wala nang dapat impeachment, impeachment. Sa totoo lamang, sapagkat yun nga, sabi ni Alex, kanina lahat ng noon, unity, ngayon nagkakaroon ng siraan. Masamang epekto po ito sa ating bansa. Masama. Dahil nasisira ang ating ekonomiya, bumabagsak lahat, hindi pumupunta sa atin ng investors, umaalis dahil nagkakagulo. Dito sa lalawigan natin, kaya po kami dalawa ni Alex, hindi po kami nagkakagalit. Kasi ang paniwala namin talaga, siyempre, pag maraming tutulong, maraming matutulungan. Pag maganda ang relasyon, maganda ang mangyayari. O, kita niyo itong Bayang Calumpit, di po ba?
Binago po natin ang pamumuno sa bayan ng Calumpit sapagkat nakikita natin, ano po, na kailangan maihayag naman ng iba. Ano po, yung kailangan pamumuno. Yan po yan. At eto, nakita natin, may pagbabago nga nangyayari. Ito yung ating merkado. Of course, kailangan maging maganda at masigla ang takbo ng isang bayan. Yan po. Nung una, kinakabakabahan si Mayor Lem sapagkat parang natatakot siya dahil yung appreciation. Kaya sabi ko sa kanya, go-go lang sapagkat kayang-kaya mo yan. Sa totoo lamang. At kinakailangan ay babae naman. Ipakita naman natin. Kasi hindi lang naman lalaki ang may karapatan dito. Di po ba? Lahat ngayon po pantay-pantay na. Ultimo babae, ultimo lalaki, kayang mamuno. Yan po yan. Nung araw, ang babae ay nasa bahay lang. Tagapag-alaga ng tahanan. Tagapag-alaga ng mga bata. Pero ngayon, yung mga babae ay kinikilala na bilang isang mabuting leader. Ayan po yan. Lalo ngayon, ang daming solo parent, di ba? Yung mga solo parent, tinataguyod yung mga anak-anak nila. Ilan po yan. At nakapagtatapos, nakapagbibigay yung mga solo parent ng magandang kinabukasan sa kanilang mga anak. Kaya po ito na. Kaya wag po natin kalimutan muli. Yan. Bigyan po natin ulit ng pagkakataon ang mga taong ito. At sa totoo lamang, nakita mo si Vice Sar. Ayan po si Vice Mayor Sar Candelaria. Marami siyang natutulungan actually. Laging nandyan sapagkat kailangan, kailangan po niya. At batang-bata pa naman ang ating Vice Mayor, di ba? Di ba 19 ka pa lang? 20 na, 20, 20. Yun po yun. At nagkasundo silang dalawa. Ayan, si Mayor Lem at saka itong si Vice Sar. At ako po mismo, sabi ko kay Mayor, nasa likod kayo, nasa likod nyo kami yung dalawa ni Alex. Huwag po kayo mag-alala. Ano po? At ang bayang Calumpit, nakikita ko po, sa totoo lamang, umpisa na po yan ng tunay na pagbabago dito sa inyong bayan. At kinakailangan, no one-sided.
Kailangan titignan natin yung pangkalahatan. Hindi yung nakinabang lang ikaw sa sarili mo, eh okay na sa'yo. Hindi po. Kinakailangan tingnan mo sa lahat. Nakinabang ka, natulungan ka, kinakailangan matulungan din lahat. Matingnan mo lahat ay dapat magkaroon ng pakinabang ang lahat ng ating mga kababayan ng Bulakenyo. Ayan po yan. So kami dalawa ni Alex, ayan. At tuloy-tuloy po kami. Yung ating floodcontrol, hindi yan ang sabi ni Alex, ano po? Yung tungkol sa medical, nandiyan na, bibili na po tayo ng MRI. Kasi medyo mahirap talaga pagka wala kang pera, magpapa-MRI ka. Itong mga problema sa ospital, inaayos na po natin lahat yan. Sa personnel, doctors, nurses, and by Friday, I have a meeting with them. Okay? I have a meeting with them. Kasi po kailangan maayos din natin ang attitude problem ng lahat. Ano po, lalo na dito sa ating public hospital. Yun nga lagi kong sinasabi. Actually, pinag-abutan na po namin yung mga problema yan. Pagkadating sa public hospital talaga may mga problema. Dahil bakit ba? Kasi napakarami po kasi pumupunta sa public hospital. Hindi ba mas marami ang mahirap sa mayaman? Hindi naman pupunta ang tao na mahirap doon sa mga malalaking hospital na mahal ang bayad. Kasi kung may pera ka, bakit ka pupunta sa... Di ba hindi naman kasi sabi ko sa kanila, hindi naman yan pupunta rito kung may mga pera yan. Yung iba nga nagpapagamot pa sa abroad. Pag may pera, hindi ba? So kailangan natin i-upgrade more. I-level up natin ang paglilingkod at ang mga equipment, medical equipment sa ating hospital. So that's why, nung last year, naglagay po tayo ng Department of Ophthalmology and Visual Science. Nagbili po tayo ng state-of-the-art mga machine, mga opto machine, lahat na ginagamit sa pag-oopera, kaya lahat ng klase sakit sa mata sa BMC, nandyan na po yan. 70 million ang ginastos natin yan sa mga machine na yan. Makikita niyo po lahat, bisitahin niyo po, nandoon lahat. So, marami po ngayon nagpapatingin dyan. So, you need na magpalista kayo ng maaga na kasi napakarami po kasi pumupunta ngayon at nagpapagamot sa opto natin. And at the same time, Naglagay na rin po tayo ng Department of Physical Therapy, yung physical therapy. Yung mga nagte-therapy ng mga na-stroke. Ayan po yan. Kasi mahal din magpa-therapy. Di ba isang sesyon magkano? Mga 1,000 yata, di ba? Ganon. Mauubos ka dyan, sa totoo lamang. Now, itong taon na to, eto na, inatasan ko na po ang ating medical officer na magtatayo tayo ng Department of Mental Health. Ayan po, mental health. Bakit ba tayo magkakaroon ng mental health department? Mag-hire po tayo ng mga at least 4 na psychiatrists and mga psychologists para doon sa mga depressed. Depressed sa bulsa. Sa 4Ps, depressed sa bulsa. Di ba? O, di ba? Sinabi mo. O, di ba? Lahat kayo. Yun, iba kasi parang nasisiraan ng loob. Ninenervous na. Nagkakaroon ng anxiety. So, ano katapat niya? Magpapakonsulta ka sa psychiatrist para palakasin ang loob mo. Sa psychologist. Di ba? Marami nagpapakamatay na kabataan. Kasi depressed sa pag-aaral. Depressed sa pamilya. Ayan po yan. So, kailangan may consultation ng psychiatrist. Hindi mental psychiatrist ka, ayan tawag sa iyo ay nababaliw. Hindi po. Lahat po yan dapat may consultation. Ayan po yan. Depressed sa jowa. Di ba? Yun yun. Depressed sa jowa. Depressed sa asawa. Tama. O, depressed sa asawa. Kasi pasaway. Di ba? Pasaway. Eh, di lang naman lalaki pasaway. Pati babae pasaway. Totoo lamang po, ano? May mga ganyan. Kinakailangan kasi meron tayong ganyan na departamento. Dapat kompleto. Sa totoo lamang. So, yan po yan. Marami po tayong ganyan. Yung ating mga medical mission, tuloy-tuloy po. Yung damayan sa barangay, sa Kapitolyo, at itong binuo natin na ginawa nating party list. Damayang Pilipino Party List. Yan po, tuloy-diretso rin yan. 2008 pa lang po ay itin-establish na natin ang Damayang Pilipino Party List sapagkat nakita natin, marami po kasi lumalapit sa akin nung panahon yun na ako po ay namahinga ng isang term sa paglilingkod. Now, nung marami lumalapit, I decided to put up a movement. Kaya nagbuo po tayo ng Damayang Pilipino Movement Incorporated. Yan po yan, ang Damayang Pilipino DMI. Ngayon, Napagdesisyon na ng iyong lingkod na gawin natin party list. Kaya nga po, kasi naniniwala po tayo na mas marami ang tutulong, mas marami ang matutulungan. Yan po yan. So, marami na po tayo na ipanalong mga party list. Napakarami na po. So many. At napabalik pa natin yung mga ibang party list. Ngayon naman, this time, tayo naman po ang Damayang Pilipino Party List. Yan, may mga hawak po pamaypay. Tingnan nyo nga po. Yung pong picture dyan, yan, di ba dalawa kami? Hindi ko po jowa yan, ha? Kapatid ko po yan. Ayan. Yan po yung ating person. Siya po yung pinagkatiwalaan natin na maging chairwoman dyan. At ako po ang founder niyan 2008 pa lamang po. Ano po, umiikot po yan sa buong Bulacan. May livelihood training yan, livelihood program, PD program, bloodletting, medical mission, dental, lahat po ng ating mga services nandyan sa Damayan. Ngayon, kung magiging party list po yan, siyempre, yan po ay marami rin ang makikinabang. Ayan po yan. Kaya, mga minamahal kong Calumpitenyo, sana maging bahagi po tayo ng Damayang Pilipino Party List. Yan po. So anyway, yung floodcontrol, andyan na po, ginagawa na po ang Bayabas Dam. Ayan. Sa taas ng kabundukan, sa pagitan ng Ipo at ng Bustos. Isang dam. And then, nung last week, I held a meeting ng isang NGOs, ano po, ng contractor ng NGOs, at nag-uusap kami for public-private partnership. Ilalagay naman ang tinatawag na Mega Dike upstream. Mula naman dito naman po ito sa pagitan ng Bayabas Dam at ng Bustos Dam. Di ba? So meron tayong Bayabas Dam, sasapuhin ang mga tubig na manggagaling sa dam. Nga, hindi po pwede ikilim yung mga makakalusot ng mga local waters sa gilid. So yun naman ang sasapuhin sa baba ng Mega Dike. Malaki po ito para hindi na po dumiretso sa Bustos Dam. Ayan po, ngayon, kahapon kausap ko po yung ating department head ng PDRMO, ng ating disaster. Magpapakawala ang Angat Dam kasi napakarami pong tubig ngayon. Umabot na po sa spilling level, lagpas na. Ang Bustos Dam, lagpas na rin. So kailangan magkapag-release sila ng tubig, kundi sasabog yan. Ano po? Kailangan makapag-release. Kaya sabi ko, ang release dapat dahan-dahan, hindi biglaan. So ngayon, yung i-release na tubig, sayang naman. Kasi malapit na po ang tag-araw. Di po ba? Itatapon lang natin yun.
So ngayon, pagdating ng tag-araw, nangangapa naman tayo sa tubig. Hindi ba? So kailangan masapo ito ng Bayabas Dam at ng ating tinatawag na Mega Dike. Pag nasapo ito, hindi na tayo mahirapan sa tubig. And ligtas na po tayo sa baha. Ang Calumpit, isa rin po ito sa biktima niyan. At ng high tide. Ayan. Speaking of high tide, inaprubahan na po ng NEDA yung coastal defense na tinatawag. Mula Bataan hanggang Metro Manila. Ilalagay po yun para maharang ang mga tubig ng high tide papasok sa Hagonoy, papasok sa Calumpit, Malolos, Bocaue. Ayan po, papasok dyan. Ayan po yan. Itinaas na po ng NEDA sa national government. So sana mapagtuunan ng pansin ito ng national government, kaya nananawagan tayo sa ating Pangulong Bongbong na ito ay magawa, sapagkat isa po ito sa mga harang sa high tide para wala na po tayong And then, yung project ni Dad, ano po, yung mga pumping station, yan po yan. Maglalagay ng pumping station si Dad, 10 pumping station para ma-release naman ng tubig. Ayan po yan. Kaya tuloy-tuloy po tayo, hindi po nasayang ang inyong pagtitiwala sa mga taong binigyan nyo ng tiwala ng mga nakaraan. Kaya nananawagan po ako doon, let us maintain that people or those people na naglingkod po at naglilingkod po. At narito naman ang inyong lingkod at nasa likod naman nila ako. Ano po, kami dalawa ni Alex. Ayan po, palakpakan po natin si Gov. Domingo. At eto, yung daan doon sa may Bulusan ba ito, yung mahaba papunta roon sa NATO, sa Jose. Paalala pa rin po namin yon. Ginagawa lang po ngayon. Nagtulong po kami ni Dad ng budget tungkol dyan. Tataasan po ito ng 1 metro, lalaparan para maging 4 lanes. Yan po yung daan dyan. At nang maganda po yung daan. Yung kaliwa't kanan, nakita nyo may mga tubig. Nakita nyo yun? Di ba? All year round, may tubig yan. Kaliwa't kanan, nakita mo ang haba nun, ang laki po nun. Mga private land po yan, kung di po ko nagkakamali. Mga private land yan na hindi naman mapakinabangan na ng mga magsasaka. Kasi wala na, hindi na pwede magtanim. Di po ba nung araw bukid yan na pagtatamnan? Ngayon hindi na. Isinulat po natin yan sa ating mahal na Pangulo para yung dalawang yan ay maging water dam o water reservoir na dyan naman itatapon yung mga tubig Pupunta dyan ang mga tubig sa kapatagan para pagbabaha, dyan na po pupunta yung gagawin a water impounding dam. Yan po yung dalawa niyan para po sa Hagonoy, Calumpit at Malolos. Yan po yung pupunta. At yan isa sa mga proyekto na gusto ng ating Pangulo. Kaya nagkasundo po kami sa mga proyektong iyan. At naghihingi nga po sila ng meeting tungkol diyan. Ayan po. So hopefully, magawa po natin ito. Konting tiis lang po. Ginagawa ang Bayabas, magdidisip naman po tayo sa major river. Maghukay po tayo sa major rivers. Andiyan na po ang Draga. At nagso-soil testing sila ngayon. Sabay-sabay po yan. Magtiis po tayo. Nakapagtiis po tayo ng mahabang panahon sa mga baha. Ito po, konti na lang. Ito desilting natin, pag nagawa itong Bayabas, at least mababawasan po na malaki ang baha hanggat hindi nagagawa din ang mega dike. Yan po yan, sabay-sabay po yan. So kailangan po natin ang floodcontrol talaga. Sapagkat yung development, madali. Madaling mag-imbita. Kinakailangan lang maayos yung paglalagyan ng development. At dito sa Calumpit, I always support and always support the tandem of Mayor Lem and Vice Sar. Ganun din ang kanyang mga kasama. Ayan po. Kaya huwag po kayong manghihinawa. Sa totoo lamang po, mahirap maglingkod. Hindi po ganon kadali. Ano po? Pero pinagsusumikapan po namin. Pinagsusumikapan po namin. Huwag po kayong papadala sa mga paninira ng tao kasi kami hindi po kami maninira. Ang gusto namin, pagkakaisa, pagmamahalan. Yan po yan. At tulungan. Magtulungan po tayo, lalo kayo mga 4Ps. At umasa po kayo, ito po sa pamamagitan ng ID nito. Ito po ay isang patunay na kayo ay kabahagi pa rin. Kahit nag-graduate kayo, ano po, ay kabahagi po kayo ng ating mga benepisyo sa ating Kapitolyo. Ayan po. Kaya palakpakan niyo po inyong mga sarili. Okay, so palakpakan po natin ang ating mga kasama dito. Ayan po, si Mayor Lem, palakpakan po natin. Vice Mayor Zacarias Candelaria. Dapat kailangan ang team diretso kasi para walang kokontra. Kasi kadalasan po sa konseho, may kontrahan, maayos naman ang proyekto, kokontrahin para sa kanilang pangangailangan lang. Ang dapat isipin dito ang tao, hindi ang pasariling kapakanan lamang, hindi ang politika. Sa totoo lamang, no politics please. Ayan po, kailangan dito alam mo naman yung ibang tao, di ba? Makakontra lang.
Kumbaga, para sumikat lang, hindi po ganon. Kailangan, kinakailangan, may pagkakaisa. Hindi iisipin, ah, kikita yan, kikita yan. Hindi po ganon. Ano po? Ako po, inabutan ko dyan sa Kapitolyo, napakarami ng problema. Pero totoo lang, hindi ko po siniraan yan. Sa totoo lamang dahil tinulungan ko na lang, ano na lang, sumuporta na lang po tayo. Kung ako po ay maninira, sasabihin ko ang katotohanan, baka po kayo mawindang. Ano po? Pero hindi ko po ginawa. Sapagkat ang gusto ko ay yung pagkakaisa. Gusto ko, suportahan na lang kung ano yung naging pagkukulang at dadagdagan na lang po natin at gagawin po natin sa totoo lamang. Of course, palakpakan po natin si Consel Jojo Pagdanganan. Condolence.